Hello guys, magluluto tayo ngayon ng uh, burong kanin na may isda guys. Kapampangan recipe. Igisa lang natin ang sibuyas, bawang at luya. Ito lang po yung sangkap niya guys sa pagluluto ng burong kanin na may isda. Lalagay na natin ang ating burong kanin na may isda. Halo-haloin lang natin ito hanggang sa ay madurog. At lagyan natin siya ng kunting tubig mamaya guys para lumambot ito. Masarap ito guys isawsaw sa ano, gawing sawsawan sa isdang inihaw, isdang prito, o kaya may ano pa siya guys, may mustasa or pritong talong or inihaw na talong, tapos nilagang okra. Masarap ito guys isawsaw. Gawin na partner doon. Ngayon guys, palambutin lang natin at naglagay na ako dyan ng kunting asin, pamintang durog. Ayan guys. Mabilis lang yan maluto guys pag nag-ano na siya, pag na lumambot na siya at medyo nag-dry na siya konti guys. Yan. Pwede na yan siya. Mabilis lang siya lutuin. Halo-haloin lang siya ng mabuti guys. Yan, sa puntong ito guys, pwede na yan siya guys. Pwede na natin siyang ihain. Masarap yan guys sa mga hindi pa nakatikim ng burong kanin na may isda. Masarap yan siya guys. Isawsaw sa inihaw o kaya pritong isda, inihaw na isda, or kaya pritong talong, nilagang okra, nilagang talong, or nilagang ampalaya, or mustasa. Masarap yan guys. Okay guys, pwede na siya. Thank you for watching everyone. God bless. Ingat kayo palagi. Bye. Mag-nag-add pala ako dito guys ng konting patis para pangpasarap guys. Kunti lang na patis, pwede mo lagyan. Optional lang yan guys, sa inyo, sa inyo lang yan kung gusto nyo lagyan.
Pwede ka rin maglagay dito ng chili guys kung gusto mong maanghang siya konti. Pero dahil naglagay na ako ng paminta, okay na yun para sa guys. Naanghang-anghang na rin yun.
Pasok ka na yan? Kita-kita ka na?